Let's go.
Hello po!
Let's go.
Hello!
Hello!
What's your name?
Elijah Jane Deacon Borges po.
Sinong nagturo sa 'yong kumanta?
Magulang ko po.
Kasama mo ba?
Opo.
So, who, both of them, your mom and your dad sings?
Si Mama po kumakanta, si Papa po sumasayaw po.
Oh, di ba? I told you, it's a tandem.
Nagtatanim po kami ni Mama ng mga prutas at saka gulay. Si Papa po kasi nasa Maynila po. Nagtitinda po siya ng pastil na may kanin. Yung kanin, merong maalat at saka masarap din po. Mga 10 years old po, sumali po ako sa Gawad Gilas. Napatayo ko po yung dalawang judges, tapos napaiyak po. Tapos ako po yung nanalo. Nung nanalo po ako sa Gawad Gilas, agad po naming pina-check up si Mama sa doktor kasi po kakagaling niya lang po sa sakit. Yung feeling ko po noon, naibsan po yung aking pag-aalala po. Ma, Pa, I love you so much. Salamat po sa pagpapalaki sa akin. Lagi ko po kayong iingatan. Mahal ko po kayo.
Sobrang skillful mo pagdating sa runs, pagdating sa mga ad-libs, and yung it's not an easy song to sing because it's so soulful.
Mature. Yep.
It's really heavy, deep R&B, and hindi maraming actually artist na gumagawa ng ganyan. There's only a few singers na who just tuloy-tuloy lang mag-run, parang nagkukulay lang sila ng painting. And you have that gift.
Ako, Elijah, I want you. Merong soul yung boses mo. At the same time, may sincerity. Nandun pa rin yung pagkabata. So, if you're going to pick me as your coach, gusto ko lang din sabihin na pwede pa nating mapalakado yung sa riffs and runs and yung other things pagdating sa dynamics para nang sa ganun, maganda yung contrast nung mga nota at mabigay mo yung parang perfect performance for everyone.
Ang nagustuhan ko sa performance ni Elijah, napakalinis. I think you have it all. And ano eh, parang napaka-skillful mo as a singer.
Totoo.
You're a very intelligent singer.
Correct. We want you. So, sino ang pipiliin?
Mas masaya sa tropa ni Pablo.
Ayan na.
Let's go! You can do it! Sino ang magiging coach mo?
Ang napili ko pong coach ay si
Let's go!
Coach Julian po.
Hello! Welcome to Jewel Squad. We're gonna have so much fun. Okay, are you ready?
Apa.
Let's do this!
Ready siya!
Minsan talaga pag di ka nagsasalita, mas okay pa yun.
Ready? <laughs> Kaya nga ako medyo quiet lang ako kanina. Ayoko pa magsalita kanina eh.
Hindi ka na nga nagsalita, nanalo ka pa.
Kaya... <laughs> Welcome to my team! I'm so excited!
Congrats, Elijah!
Let's go, let's go!
Tayo pala talaga magkakampi dito.
Mukha ka. Mukha pinagkakaisahan kami ni Stell tsaka ni
He's so cute.
<laughs> Yung panghihinayang ni Pablo, halatang halata sa mukha niya.
Julie.
<laughs>
Hindi, in fairness, effective yun yung ginagawa mo. Yung hindi masyadong nagsasalita.
Alin? Ayan, kinukuha yung ano ko.
Sinasabi ko lang naman.
Ah, okay. Hindi, sige.
Pero sinasabi ko
Papahiram ko sa'yo. Papahiram ko sa'yo. Huwag ka mag-alala. Magkakampi tayo dito.
I know. Kasi kanina eh. Kanina, ano eh.
Sabi na nga ba eh.
Ay! Nasabi ko, I'm so sorry.